Nagsisimula ang pelikula sa isang tensyong gabi sa gitna ng kagubatan, kung saan dalawang lalaki ang nagtatago sa dilim. Isa sa kanila ang nakarinig ng mga kakaibang ingay, kaya mahigpit niyang hinawakan ang kanyang itak at dahan-daang lumapit sa pinanggagalingan ng tunog. Ngunit bago pa siya makagalaw, bigla silang inatake ng mga nilalang na hindi nila nakikita. Sa gitna ng kaguluhan, isang binata na kinilalang number three ang desperadong nagtangkang tumakas. Ngunit nabigo siya. Nahuli siya ng komandante ng mga Mogadorian, kinuha ang kwintas niya, at walang pag-aatubiling pinaslang siya. Habang ang katawan niya ay dahan-daang nagiging alikabok, isinuot ng komandante ang kwintas sa koleksyon ng mga alahas na nakasabit na sa leeg niya, patunay na hindi iyon ang una niyang napatay. Samantala, sa malayong lugar, si John Smith, na kilala rin bilang number four, ay masayang nag-e-enjoy sa dagat kasama ang mga kaibigan. Habang papalubog ang araw, nagpasya siyang lumangoy kasama ang isang babae. Ngunit ang payapang sandali ay biglang naputol nang magsimulang magliwanag ang kanyang binti. Matinding sakit ang biglang dumaloy sa kanya, kaya napasigaw siya. Sa gitna ng kanyang paghihirap, nakita niya ang isang pangitain, si number three, nagbibigay babala ng nalalapit na panganib. Nakita ng mga tao sa paligid ang kakaibang nangyayari sa kanya, kinuhanan pa nila ito ng video sa kanilang mga cellphone at pinagtawanan siya. Nawalan siya ng malay at nagising na lang sa tabing dagat, kung saan dumating si Henry, ang kanyang tagapangalaga. Si John at si Number three ay kabilang sa siyam na kabataang may pambihirang kakayahan, bawat isa'y may kasamang tagapangalaga na nakatakdang protektahan sila. Napansin agad ni Henry ang sariwang peklat sa binti ni John at napagtanto ang pinakamasama, patay na si Number three. Wala nang oras para mag-aksaya, agad niyang pinaghakot ang lahat ng gamit nila, at binura ang lahat ng ebidensya ng nakaraan ni John, kabilang na ang mga larawan kasama ang mga kaibigan. Hindi na sila lumingon pa habang umaalis sa kanilang bahay sa baybayin, alam nilang mas malapit na ang panganib kaysa dati. Sa biyahe, isinalaysay ni John ang totoo niyang pinagmulan. Sila at ang walo pang kabataang may kakayahan ay tumakas mula sa planetang Lorien matapos itong salakayin ng mga malulupit na Mogadorian, mga kalbong nilalang na ngayoy hinahabol sila sa Earth. Kailangang patayin ng mga Mogs ang siyam sa tamang pagkakasunod-sunod, at ang mga peklat sa binti ni John ay patunay na sina number one, dalawa, at tatlong ay patay na. Siya ngayon ang susunod, number four. Upang maprotektahan siya, binigyan siya ni Henry ng bagong pagkakakilanlan at mahigpit na pinaalalahanan ng kailangang manatiling tago. Ang destinasyon nila, isang tahimik na bayan na tinatawag na Paradise, Ohio. Pagdating nila sa lumang bahay, napansin ni John ang poster ng manlalarong si Bernie Kosar na nakapaskil sa dingding. Hindi niya alam, may isang maliit na butiking palihim na sumusunod sa kanila at pumasok na rin sa bahay. Habang si Henry ay abala sa pagbubura ng digital na bakas ni John para hindi sila matunton ng mga Mogadorian, bigla silang nabigla sa isang ingay sa labas. Nang tingnan nila ito, nakita nilang nagbago ang anyo ng butiki, naging aso ito. Bagaman nag-aalangan si Henry, nagpumilit si John na alagaan ito at pinangalanan niya itong Bernie Kosar, katulad ng manlalaro sa poster.
Kinagabihan, palihim na itinago ni Henry ang isang mahiwagang kahon sa loob ng lumang orasan. Iyon ay iniwan ng ama ni John bago siya mamatay, naglalaman ng mga kasagutan, ngunit hindi pa oras para malaman ni John ang mga iyon. Samantala, dumating si Number six sa dati nilang tirahan. Nang makitang walang tao, nagpasya siyang sunugin ito. Habang nilalamon ng apoy ang buong lugar, lumabas siyang walang gasgas, ipinapakita ang kanyang kakayahang hindi masunog. Kinaumagahan, sa kabila ng mga babala ni Henry, nagpumilit si John na pumasok sa paaralan. Nangako siyang magiging maingat, kaya pinayagan na siya ni Henry at binigyan ng cellphone. Pagdating sa school, napansin niyang sinundan siya ni Bernie Kosar. Habang naghihintay siya ng schedule, napansin niya ang isang dalaga, si Sarah, na nasa opisina ng principal. Nahuli itong palihim na kinukuhanan ng litrato ang isang guro, at may kung anong kakaibang bagay tungkol sa kanya na agad nakaakit kay John. Inutusan ng school si Sarah na ipakita kay John ang kanyang locker. Habang naglalakad sila sa pasilyo, tumawag si Henry upang kamustahin siya, pero hindi ito sinagot ni John. Maya-maya, isang grupo ng mga estudyante ang lumapit. Si Mark, ang mayabang na jock ng paaralan, ay nagpakilala sa kanya na mayabang ang tono. Habang paalis si Mark, napansin ni John na tinulak nito ang isang maliit na batang lalaki at nalaglag ang skateboard nito. Agad niyang pinulot iyon at ibinalik sa bata, kaya nagsimula ang pagkakaibigan nila. Ang pangalan ng bata, Sam. Pagkatapos ng klase, muling nakita ni John si Sam na inaapi nina Mark at ng barkada nito. Nadala ng galit si John, kinuha niya ang isang football at inihagis ito ng sobrang lakas na tinamaan ang isa sa mga siga at napabagsak ito. Sa kabilang dako, nakita niya si Sarah na palihim siyang kinukuhanan ng litrato. Kinagabihan, nadiskubre niya ang website ni Sarah kung saan makikita ang mga kuha nitong larawan, at may buong album pa tungkol sa kanya. Dahil sa pag-aalala, agad na binura ni Henry ang lahat ng larawan ni John upang maiwasang makatawag pansin. Samantala, nadiskubre ng mga Mogadorian sa kanilang pagsisiyasat sa nasunog na bahay na buhay pa si Number four, at sinimulan na nila ang kanilang panghuhuli.